Ayun si Sylvio. Ang cute naman pala ni Sylvio pag nakasmile. Ayun. To toothbrush everyday yan? I love you. Love you, Papa. <laughs> Love you. Hug, Mama. Love mo si Mama, Kuya. Hmm? Hi mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel. Kamusta kayo everybody? So today guys, dito sa video na to, pag-uusapan at uh, i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga dahilan, paano nag-uumpisa yung mga tantrums ni Sylvio, paano siya nagwawala, paano siya naiinis, dahil nga yung uh, mga ganyang edad ng mga bata, hindi pa nila alam kung paano ipa, ipakita or ipaliwanag sa ating mga nanay nila or mga magulang nila yung nararamdaman nila. Kaya sila nagtatantrums o kaya sila minsan nai-stress. I'm sure napakaraming mga nanay ang makaka-relate dito dahil everyday natin nararanasan yan mga ka-Twinkle, di ba? Sa mga mommies na katulad ko, araw-araw talagang kailangan nating makipag-deal <laughs> sa tantrums ng mga bata.
Patingin, patingin lang, patingin. Tingnan mo, ang laki ng bukol mo, oh. Ay, Kuya Sylvio naman, eh. Lagyan ng, kailangan lagyan ng ice yan, Kuya, oh. Ay, ikaw mag-hold, ikaw mag-hold, ikaw mag-hold ng ice mo. Lagyan mo yung ano mo, forehead mo. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Ang laki ng bukol mo, oh.
At uh, paano ba natin magagawa ng paraan to? Gusto ko lang i-share sa inyo lahat ito mga ka-Twinkle. Dahil minsan ako din hindi ko rin alam yung gagawin ko kung walang tumutulong sa akin. Pero everyday naman din ako may natututunan <laughs> sa mga tantrums ni Sylvio. At ipapakita ko yan lahat sa inyo ngayon.
Wait lang, wait lang. Opo, uulitin ni Ma'am. Wait lang. Ay? Bakit nagagalit? Bakit nagagalit agad? O, tingnan mo. Ay, Kuya, that's not nice, ha? O, wait lang, wait lang. Ay, stop na. Ayan, si tingnan mo si Bujoy, tingnan mo si Bujoy. Buti pa si Bujoy, quiet lang eh. Behave pa eh.
Alam niyo mga ka-Twinkle, napansin ko, si Sylvio madalas siya nagwawala o nai-stress pagka hindi ko siya pinapayagan na manood sa screen, sa laptop, sa cellphone, o sa T V. Kasi hindi namin siya sinanay ni, ni Nonrev ng ganun. Ayaw namin siyang masanay na manood ng screen kasi napansin ko, Nung madalas namin siyang hinahayaan makanood sa, sa T V, hindi siya nagpe-pay attention sa mga sinasabi ko. Halimbawa, nanonood siya ng kung anong gusto niyang panoorin. Tapos tatawagin ko siya, Sylvio, Sylvio, makinig ka kay mama, listen to mama, ganyan, ganyan. Tapos hindi niya ako pinapakinggan, kahit si Non-Rev. Tapos pag pinatay mo yung T V o pinatay mo yung cellphone, galit na galit na siya. So yun napansin ko.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Sabihin mo kay mama, anong gusto mo? Mag-watch na tayo, watch na. Ito na, ito na, mag-watch na. Watch na, watch na, watch. Ay?
Ayon din sa mga nare-research ko na sa mga nanay na katulad kong may anak na toddler, talagang hindi siya nakakatulong. So wag natin sanayin yung mga anak natin, lalo kung maliit pa, na masanay sa screen kasi hindi rin, hindi rin makakabuti sa kanila. Yun ang naman napansin ko. Kaya ngayon, every time talaga si Sylvio na after ng school niya, dito lang siya sa kwarto niya, dahil dito talaga yung mga laruan niya. So nakaka, alam mo yun, parang mas nakaka, nakaka-develop siya ng iba't ibang laro na pwede niyang gawin kasi marami naman siyang laruan. Yung mga cards, di ba may mga cards na may mga pictures like vegetables, numbers, o A B C, na memorize niya lahat yun. Kaya nagugulat din ako kasi alam niya na lahat. Halimbawa, picture ng broccoli, picture ng carrots, picture ng cat, picture ng dog. So lahat yan, pati mga colors, minsan alam niya na. Nagugulat talaga ako kasi sabi ko, wala naman nagtuturo sa kanya dito sa bahay everyday.
Nice. Say sorry to Ate Lorna.
Pero dahil naririnig niya sa amin, sa lahat ng mga kasama ko dito, pati yung mga pinag-uusapan namin ng mga <laughs> matatanda, alam niya na lahat.
Wow, may bagong bulang kuya. Happy siya, oh. Happy ah, kuya. Ay, happy. Kanino galing yung ball mo? Kay Papa?
Yes.
Yes. Happy Father's Day, Papa.
I want to Baba.
Ate Lorna.
Mommy, Mama, sorry, one.
Sorry, drums? <laughs>
Sorry, Mama.
Si Ate Lorna, oh. Ito si Ate Lorna, oh.
Eh, ah!
Oh. Hmm, tinan mo.
Sorry, Mama.
Si Ate Lorna, sorry.
Sorry, Mama. One, two, three, Adeline.
one, two, three, Angeline? <laughs> Wala, bakit one, two, three?
One, two, three, Adeline.
Bakit one, two, three, Angeline? Sabi ko sa'yo, sorry eh.
Music, nakakakanta siya ng tong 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 pakitong kitong, mga ganyan, bahay kubo, nagugulat ako, nakakabisado niya na. Ang galing naman! Very good! Yay! Sapagkat nangangagat. Pero lahat yung kasi, um, sa cellphone, pero wala siyang, hindi niya pinapanood sa, ano, sa screen. So, pinapatugtog lang ng mga pinsan ko. So, nagugulat sila, kabisado na rin ni Sylvio. So, yung mga ganong bagay, mga katwinkle, kasi parang, syempre, di ba, ang gusto natin sa mga anak natin, yung habang lumalaki sila, eh talaga namang may natututunan sila kahit nasa bahay sila, di ba? So, yun, yung masasabi ko na hindi talaga namin sinanay si Sylvio na manood lagi ng T V, manood ng Kung ano-ano sa, sa cellphone or sa iPad, kahit bumabiyahe kami, napakabihira talaga. Mas maganda yung nakikipag-usap kami sa kanya, iintindihan niya, kahit paulit-ulit kami, naiintindihan niya paunti-unti kung ano yung mga sinasabi namin, ano ba ibig sabihin na sinasabi ni mama, ni papa, ganyan, ganyan. Pinapag-, pinagpapawisan ako mga ka-Twinkle, tingnan mo, parang hinihingal na ako. Laki na kasi ng tiyan ko ngayon. <laughs>
Be happy.
What will you say to Mama?
Thank you.
Thank you, Mama. What will you say to Mama?
Thank you, Mama.
Love you, Kuya.
Open, Mama, open.
Welcome. Ay, open pala. Sorry. I forgot to open.
Oh.
Oh. Ooh.
Mama.
Yes.
Hi, Mama.
Hi, Mama. I love you.
Hi, Mama.
Good morning, Mama.
Morning, Mama.
Si Papa. Sleep pa si Papa. Quiet.
Nina Boba Tino. Tino.
Tingnan nila si Papa.
Papa.
Sleep.
At eto pa mga ka-Twinkle. Importante din guys na alam natin kung saan nagsisimula yung pagwawala at stress nila. Pwede kasi yan magsimula paggising pa lang, di ba? Sa paggising pa lang nila, bakit umagang-umaga nagagalit na sila? Kasi nga baka kailangan ng milk. Ito naman po, eh, base sa mga na-experience ko everyday. So sa morning, dahil gusto na ng gatas,
Ayaw mo ng milk? Ah, ayaw daw ng video. Okay, ayaw ng video. Okay, sige po, sige po. O, sige po, hindi po video. Stop video, Mama.
papansin ko agad kay Sylvio, pag ayaw niya yung pagkain, papalitan ko agad yan. So, meron akong isa pang option para sa food niya, if ever lang.
Let's go na, kuya, kuya. Close na yung time zone. Halika na, let's go na, kuya.
So, pagkain. So, pangatlo, yung paglalaro nga. Kasi nga, syempre, ang mga bata, gusto niya lagi laro-laro. Lalo pag galing siya ng school, ah, lahat, lahat ng mga laruan niya dito sa kwarto, minsan binubuhos niya yan sa, sa sahig. Di ba? Wala naman tayo magagawa, kundi ayusin lang yun. So, yung mga ganon, um, ako lagi kong iniisip, bakit, bakit ba nag, ano, nagwawala si Sylvio? Minsan sa mall din, sa mga mall, pag lumalabas kami, bigla na lang siyang uupo sa floor, tapos ayaw niya nang sumama sa akin, ganyan, ganyan.
Silvio!
Tapos sabi niya lang, hindi, hindi, hindi sasama mama, hindi, ayoko, ayoko, mga ganon, ganon. Siyempre, ang hirap nun, di ba? Lalo kung, kung ano, kung, kung maraming tao. Pero yun lang talaga yung pinakamagandang ginagawa ko at ni Nonrev, yung hindi mo siya pagagalitan. Kasi, lalo siyang ma-stress. So, kailangan mo siyang, kailangan mo siyang lambingin, kailangan mo siyang utuin. <laughs> Sa totoo lang, natuto ko mang-uto na mang-uto dahil kay Sylvio. Yung parang, o oh sige, sige, hindi na kita sasama sa S M, ganyan. Wala ka ng ano, wala ka ng McDonald's bukas, mga ganun.
So, pag nangyayari yun, mas nagiging maayos kami. Mas nagiging maayos si Sylvio. Tapos, maayos na pakikipag, ma- maayos na pakikipag-usap lang talaga sa bata. Hanggang sa unti-unti nila tayong maintindihan na yun pala yung nafe-feel nila, yun pala yung gusto nila. Kahit hindi pa nila nasasabi. Tayo talaga yung laging <laughs> mag-iisip at makakaramdam nun. Lalo sa, sa mga tantrums nila, sa pagwawala nila, pag na-stress sila, pag inaantok si Sylvio, yan, alam na alam ko pag inaantok na yan. Nagsisimula na talaga siyang sumigaw, pero ngayon natuto na siyang magsabi. Pag inaantok na siya, Sylvio, you tell mama, anong gusto mo? Mama, sleep. O, alam ko na, dahil inaantok.
Then, opo, amen yan eh. Then the Father, dito ganito mama. Yan. Then the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Papa Jesus. Thank you, Mama Mary. Thank you, angels. Good night. Kuya.
Thank you, Papa Jesus.
Yes, thank you.
Thank you, Papa Jesus.
Thank you, Papa Jesus. Thank you, Mama Mary. Where's Mama Mary? Mm, ayun si Mama Mary. Say thank you to Mama Mary. Thank you. Love you. Flying kiss mo si Mama Mary. Amen. Amen. Amen mo. Yung hands. Amen.
Alam niyo mga ka-Twinkle, isa pang napansin ko, si Sylvio, kapag ka nagwawala siya or nagagalit siya, huwag niyong sasabayan yung galit niya. Huwag kayong magagalit din sa kanya kasi lalo siyang ma-frustrate. Ang ginagawa ko kay Sylvio kapag ka nag-uumpisa yung tantrums niya, kakausapin ko siya sa isang sulok, sa isang lugar, titignan ko siya mata sa mata. Sabihin ko sa kanya, Sylvio, anong gusto mo? You tell mama kung anong gusto mo, ano ang nararamdaman mo, anong nafe-feel mo, may masakit ba sa'yo? Kasi yung masakit medyo naiintindihan niya na eh. May masakit ba? Tapos ituturo ko isa-isa, masakit ang head, hindi daw, masakit ang face, sa eyes, hanggang sa siya na yung sasagot, sabi niya, mama, sakit tummy. Doon pa lang, nagugulat na rin ako kasi pag tinanong ko siya, marunong na siya sumagot, paunti-unti. Mama, sakit tummy. So, doon ko naintindihan. Kasi nung time pala na yun, eh, medyo nagtatay si Sylvio. So, yung pupo niya medyo talaga, medyo parang tubig. So, kaya pala sumasakit yung tiyan niya.
Sorry, Mom, sorry.
Sorry, I love you.
Love.
Kiss mo na. Love you.
So, yung, yung mga ganong bagay, parang ako din talaga natututo sa anak ko. Tapos, dito sa, sa bahay namin kasi talaga, hindi rin namin sinanay si Sylvio na mag-baby talk. Kaya kung kausapin niyo siya kahit two years old pa lang siya, kala mo matanda na siya kausap. Yung akit kami sa third floor, magugulat ako kung sabihin niya, Mama, pagod ako.
Pagod ako.
Pagod ka?
Pagod, yes.
Ba't napagod ka?
Pagod ako.
Pagod ako.
Pagod ka, kuya? Eh, mas hiningal nga si Mama. Kasi tinan mo yung tummy ni Mama, oh. Big na, oh. Ba't napagod ka?
Pagod ako.
Pagod ako? Pagod ako.
Ha? Gulat ako, ganun siya magsalita. Mama, pagod ako. Ba't ka napagod? Eh ako nga tong malaki yung tummy, dapat ako yung pagod. Yung ganung bagay, di ba nakakatuwa?
Love you.
I guess into just becoming my thing now.
Hug, Mama. Love mo si Mama, kuya?
Yes, I appreciate the invite.
Hmm?
Kailangan talaga sa magulang at sa anak, talagang may communication. Importante, importante yung communication ng magulang sa anak nila. Kasi mas maiintindihan nyo yung bata, at the same time, maiintindihan din kayo ng anak ninyo. So for me yon, isa sa mga pinaka-importante din na gagawin natin para sa mga sa mga bata kapag nagtatantrum sila.
School tayo tomorrow?
Yes.
Yes.
Guys, thank you very much sa pagsama sa akin sa video na to. Dahil uh, ito talaga yung gusto kong i-share sa inyo, yung everyday na nangyayari sa amin dito sa bahay, lalo pag sa mga tantrums nga ni Sylvio. So sana kahit paano ay nagkaroon, nagkaroon kayo ng kaunting idea kung paano natin masusolusyonan yung mga ganyang pagwawala nila at pag nai-stress yung mga anak natin. Tagal ko na, tagal ko na kasi gustong i-share sa inyo to, ngayon ko lang nagawa. Anyway guys, magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode natin dito sa Love Angeline Quinto YouTube channel. At thank you very much sa inyo guys. See you soon. God bless you.